Hello guys, good morning mga kahuswa. Diha magmix ta sa atong pasaw para sa atong mga warriors. Kana akong gibutang molasses na siya for good bacteria. Medyo kana siya sticky. Tapos kanang usa, this is probiotics na siya. Food supplement Care para sa metabolism sa warriors nato. Ato gyapon gisagol sa pasaw para pampalakas. Kini mao ni siya ang atong gi-order ang abot, ang malunggay flakes or malunggay powder. Atong sagulan para healthy healthy gyud atong mga warriors nga mulatos gyud inig nabot sa duwa. Oh, kung mulatos. Ano? Butang lang tag mga gamay la diha, mga usa ka hakop para sa pampa ano nato, binder dayon sa molasses o sa food supplement. Halo-haloon ra dira para magmix gyud tanan. Oh, mao na siya, gamay ra na siya basta buntag ko pakaon, gamay ra akong pakaon sa mga warriors nato. Kay pag abot sa hapon, usa na ko daghanon, pero plain na tanan nga pakaon. Daghang salamat.